Dr. Kevin, ang unang-una naming katanungan sa'yo, ang daming mga karamdaman ngayon na naglalabasan since, lalo na nung nag-start ang pandemic, hanggang sa ngayon. Ano pa yung nakikita nyo pang banta para sa kalusugan ng ating mga kabarangay?
Una-una, Miss Love, good morning po. Good morning po sa ating lahat.
Good morning!
So, kagaya nga ng nabanggit mo, yung pagkakasakit, lalo na po sa ganitong panahon na nararanasan natin, bago-bago, nandyan din yung banta sa pagbabaha. So, yes, oo.
Naku, oo nga po. Isa pa yan.
So kadalasan po sa mga ganitong panahon is mga lagnat, ubo, sipon, pananakit ng katawan. Bukod doon sa mga nararanasan din natin pagsakit ng tiyan, at syempre kapag inabot tayo ng baha, may mga sakit din na pwedeng idulot sa ating katawan.
Yes. Okay. Ano ho yung mga major na kailangang antabayanan ng ating mga kababayan? Yung parang, ano ba yung tamang pag-aalaga sa katawan or sa pamilya mo, sa loob ng tahanan, sa kalinisan, Doc?
So una-una sa lahat, so dapat patibayin natin yung ating katawan para malakas yung panlaban natin sa mga sakit, para sa ganun ay hindi tayo kagad na mahawa. So una-una dito is by eating, no, a balanced diet, and then proper exercise, and also to get the right amount of sleep. So malaking bagay ito at makakatulong para mapalakas yung ating katawan.
Ayan, ang ganda. Siyempre kay Miss Evie, gusto nating malaman na mula sa kanya, like ito, yung brand na ito, yung Tiki-Tiki. For 80 years, Tiki-Tiki ang bitamina ng batang Pilipino. Totoo. <laughs> Parang ilang taon na to, diba? Aba, siyempre, ang tanong natin para sa kanila, ano nga ba, may mga tanong si Kuya Tony Pet, pero ito, with appetite and immunity benefits, Tiki-Tiki is the most affordable branded multivitamin. Truly, talaga namang napakasulit. Available po in drops. Meron pong 15 ml and 30 ml. For infants naman po, and Tiki-Tiki Star for 2 years and up. Okay? So, si Kuya Tony Pet, may mga katanungan daw para kay Miss Evie?
Yes! Oo. Yes. Mami, ano pong pangalan po nila?
Lita Maria,
Ma'am Lita. O, naka-on po yan, naka-on po yan. Ayan po. Ano pong katanungan natin?
bakit kailangan pa rin ng vitamins araw-araw kahit kumakain naman ng balanced meals?
Yun. Bakit daw kailangan pa rin ng vitamins araw-araw kahit kumakain ng balanced meals?
Oo.
So ang sagot po natin dyan, no? So kasi po pag sinabi talaga na balanced meal, ibig sabihin yan, kailangan natin kumain ng 3 beses na main meals natin, na breakfast, lunch, and dinner, plus 2 snacks talaga na in addition to that.
Kaya lang po with our kind of lifestyle, yung busy tayo, marami tayong ginagawa. So minsan, hindi natin to nasusunod, no? Plus also, taking into consideration, pag sinabi po talaga natin na balance, dapat tama po yung proportions natin ng ating proteins, carbohydrates, fruits and vegetables, at ito po ay kailangan natin gawin consistently every day.
Totoo.
So ito na po, ma'am, yung challenge. Kapag hindi natin to nagawa consistently, nagkukulang po tayo ng mga vitamins and minerals na kailangan ng ating katawan.
Yun.
So dito po pumapasok ang mga vitamin supplements.
Correct. Yes.